Ang mahusay na aktor, manunulat, direktor, komedyante, advertising creative at satirist na si Manuel Jun Salazar Urbano Jr. o mas kilala rin bilang si Mr. Shooli ay pumanaw na. Ating balikan ang kanyang naging buhay, karera at ang mga ambag niya sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents Life and Legacy of Jun Urbano, also known as Mr. Shooli. Early career. Isinilang si Jun Urbano noong June 8, 1939. Siya ang panganay na anak ng National Artist of the Philippines for Film and Broadcasting na si Manuel Conde, na kilala sa kanyang mga obra tulad ng Ibong Adarna, si Juan Tamad at Genghis Khan. Ang lumaking may isang masigla at malikhaing ama ay malaki ang naging impluwensya kay Jun. Katunayan, sa murang edad ay hiniling ng kanyang ama na magsulat siya at pati na rin na maging direktor ng ilan sa kanyang mga proyekto. Kalaunan ay napagtanto niyang siya'y likas na malikhain. Isa rin sa naka-impluwensya kay Jun sa kanyang paraan ng pag-iisip bilang isang artist ay ang pinakamatalik na kaibigan ng kanyang ama, ang National Artist for Visual Arts na si Carlos Botong Francisco. Ganun pa man, aminado si Jun na mahirap na takasan ang anino ng kanyang ama at makumpara rito, lalo na't silang lahat ng magkapatid na lalaki ay tinawag na Manuel at ang kaisa-isang babae naman ay pinangalanang Manuela. Ang Conde ay siya namang screen name na ginamit ng kanyang ama. Kaya naman nang dumating ang panahon na bumuo siya ng sarili niyang landas, pinili ni Jun na gamitin ang orihinal na pangalan ng kanilang pamilya upang makagawa siya ng kanyang sariling marka. Siya ay kumuha ng kursong journalism sa Ateneo de Manila dahil siya hindi sigurado sa kanyang sarili noong panahong yon. Kasunod ng kanyang pagtatapos, agad siya nagtrabaho bilang reporter ng Manila Times. Ngunit dahil sa hindi kanais-nais na karanasan habang gumagawa ng isang artikulo patungkol sa mga bilanggo sa Manila City Jail, nag-quit siya ilang linggo matapos ang kanyang pagsisimula. Matapos subukan ang pagiging journalist at hindi nagtagumpay, tinahak ni Jun ang ibang larangan. Bago maging isang paboritong komedyante sa telebisyon, siya ay kilalang veterano sa industriya ng advertising. Siya ay nagtrabaho bilang advertising director ng 35 taon. Marami marahil ang hindi nakakaalam na si Jun ay nag-ambag din sa pagbuo ng isang henerasyon sa pamamagitan ng mga klasikong commercial na kanyang idinirect noong huli ng dekada 70 hanggang sa unang bahagi ng dekada 80. Sa panahong ito ay nakapag-direct siya ng humigit kumulang sa 2,000 TV commercial. Kabilang ang iconic advertisements para sa San Miguel Beer tulad ng Isang Platitong Mani, kasama ang boksingerong si Gabriel Elorde noong 1984 na naging paksa ng isang remake ng kapwa boxer na si Manny Pacquiao noong 2009 na Isa Pa Nga, Ito ang Beer at ang Christmas commercial na Iba ang May Pinagsamahan. Ang landas na ito ang nagbukas din ng pagkakataon para kay Jun na makatrabaho ang mga kilalang komedyante na kanyang panahon. Ilan sa mga pangalan na tinulungan niya ay sina Bert Marcelo, ang cast ng Bad Bananas, Subas Herrero, Noel Trinidad at Rico J. Puno.
As Mr. Shooli. Pagkatapos magtamo ng napakagandang reputasyon sa larangan ng advertising, hindi pa din tumigil si Jun sa kanyang gusto pang gawin. Katunayan, sa edad na 50 nang sinimula ni Jun ang gampanan ng isang Mongolian-inspired satirical character na si Mr. Shooli. Ito ay naging isa sa mga iconic figure sa bansa na sumikat noon dahil sa kanyang mga punchline tungkol sa politika at Pinoy pop culture. Dahil dito nabuo ang popular na palabas noong 1980s na Mongolian Barbecue na naging instant hit. Sa 8 taon nitong pag-ere, ito ay nagwagi ng maraming parangal mula sa iba't ibang award-giving body sa Pilipinas. Kabilang na nga riyan ang napanalunan nito na 3 sunod na Catholic Mass Media Awards at dumaan sa isang pagbangon ng Golden Nation Network noong 2014. Nagkaroon din siya ng ilang film adaptations, kabilang na ang isang pelikulang pinamagatang Juan Tamad at Mr. Shooli, Mongolian Barbecue noong 1991 na kanyang idinirect at isinulat, at nanalo rin ng 6 na parangal sa Metro Manila Film Festival ng taong yon. Si Jun rin ang direktor at writer sa likod ng pelikulang Vontes V, MONAY, Mistakes of the Nation Address Yata ni Mr. Shooli at sa 2014 adaptation ng Ibong Adarna. Samantala, sa isang panayam, sinabi ni Jun na hinango niya ang kanyang karakter mula sa kanyang mga imitasyon ng paraan ng pagsasalita ng mga Chino sa paaralan. Noon ang kanyang karakter ay kilala lamang bilang The Mongolian hanggang sa maimbitahan siya sa late night talk show ni Edu Manzano na Not So Late Night with Edu. Dito ay tinanong siya ni Edu kung may opisyal ba siyang pangalan na tinugunan naman ni Jun ang Shirley Shirley. Inakala ni Edu na Shooli ang kanyang sinabi at mula nga sa tagpong yon ay isinilang ang pangalang Mr. Shooli. Sa pagkakaroon ng personalidad na si Mr. Shooli mula sa ibang panahon na lagi nabibigla sa mga walang katapusang kababalaghan ng politika at kultura ng Pilipinas, natagpuan ni Jun ang kalayaan na magbigay ng matalim na komentaryo sa lipunan na itinatago sa komedya. Ngunit ayon kay Jun, siya at si Mr. Shooli ay magkaiba. Hindi anya siya umaatake ng mga tao kapag hindi siya nakasuot ng costume. Sinusuri din niya kanyang sarili at hindi hinahayaang maapektuhan ang kanyang karakter dahil kapag nagkaganon, ikaw ang talo. Maliban dito, sinuportahan din ni Jun ang kandidatura ng namayapang The King na si Fernando Poe Jr. para sa pagkapangulo ng Pilipinas sa eleksyon noong 2004 at siya din ang nagdirect ng television advertisements nito sa nasabing kampanya. On the Lost Art of Satire. Sa naiambag na kontribusyon, masasabing isa si Jun sa mga iilang icon sa Philippine media na inilagay sa mainstream ang malalim at progresibong pagtalakay sa mga isyong pampolitika sa paraan ng satire. Kasunod na pagtatapos ng show niya na Mongolian Barbecue noong unang bahagi ng dekada 90, muling kinuha si Jun bilang isang aktor sa iba't ibang pelikula at palabas sa telebisyon. Siya naging isang recurring character sa fantasy movies nina Peque Gallaga at Lore Reyes na Magic Temple at Magic Kingdom. Lumabas din si Jun sa iba't ibang TV series at mga pelikula.
Ang huling pagganap ni Jun sa screen ay sa pelikulang Magic Land noong 2020. Gayunpaman, kasabay nito ay sinubukan din ni Jun na buhayin si Mr. Shooli sa iba't ibang pagkakataon. Noong 2014, inanyayahan siya ng cable channel na GNN na bumalik sa ere bilang kanyang alter ego, hanggang siya ay nagpuproduce ng mga skit bilang si Mr. Shooli para sa online platform na YouTube. Dito ay inanyayahan niya ang politiko sa Pilipinas na makipagtalo sa kanyang persona na si Mr. Shooli. Pero kinalaunan ay tinigil niya muna ito dahil aminado siya na maraming hindi nakakakuha ng satire. Yun anyang hindi na mag-read between the lines. Gayunpaman, sinabi ni Jun na masaya siya sa pakiramdam na ang kanyang karera ay nagkaroon ng epekto sa mga tao. Idinagdag niya na hindi niya talaga iniisip ang mga parangal noong siya ay nagtatrabaho. Ginagawa lang anya ang kanyang iniibig na gawin. Hindi nga nalimutang bigyan ng pagpapahalaga ang pagmamahal ni Jun sa kanyang mga ginagawa. Katunayan, noong August 3, 2023, siya ay pinagkalooban ng Dr. Jose R. Perez Memorial Award ng 71st Filipino Academy of Movie Arts and Sciences na ginanap sa Manila Hotel dahil sa kanyang mga kontribusyon sa Philippine entertainment industry bilang isang magaling na manunulat. At ito lamang nakaraang buwan ng Oktubre, iginawad kay Jun ng UP College of Communication ang Gawad Plaridel sa Sine Adarna ng UP Film Center. Dito ay nasilayan muli ng publiko ang kanyang alter ego na si Mr. Shooli. Death. Sa ilang dekadang tinakbo ng karera ni Jun, masasabi ngang naroon ang malalim na pagmamahal niya sa kanyang propesyon na hindi alintana ang edad. Katunayan, bukas siya sa pagsasabing marami pa siyang dream projects na gustong gawin. Ngunit sadyang hindi na raw kinakaya ng kanyang katawan, hindi tulad ng dati. Matatandaan na taong 2018 nang sumailalim si Jun sa quintuple heart bypass at noon namang 2020, siya ay na-diagnose na may chronic obstructive pulmonary disease o COPD. Ito ay isang seryoso at progresibong karamdaman sa respiratory. Sa naging panayam sa kanya noon, nagpahiwatig si Jun sa tila nalalapit niyang paglisan sa iniwang mensahe na "I feel that I'm about to board my final flight soon." At noon ngang Sabado, December 2, 2023, tuluyan ang lumipad at nilisan ni Jun ang mundong ibabaw sa edad na 84 dahil sa ruptured abdominal aortic aneurysm. Ang kanyang pagpanaw ay kinumpirma mismo ng kanyang anak na si Banots Urbano sa pamamagitan ng isang Facebook post kalakip ang larawan nilang dalawa na naglalaro ng lightsaber kung saan ang kanyang ama ay nakadamit na paboritong kasuotang faux Mongolian ni Mr. Shooli. Sinamahan niya ito ng mensaheng, "I will cherish this moment for the rest of my life. My favorite pic of us. I love you so much, Dad. Until we meet again." Kasunod ng malungkot na balitang ito ay ang buhos na pakikiramay at dasal para sa naulilang pamilya ni Jun mula sa mga netizens at mga kasamahan niya sa industriya na naabot na kanyang mga nagawa at mga natulungan. Isa din sa mga nagpahatid ng mensahe ng kanilang pakikiramay ay ang UP College of Mass Communication.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!